Three, go! So, may ano pa rin mga loves, di pa rin natutunaw ang snow. Alis ako ngayon kasi iaano ko yung, kikitain ko yung aking friend. Aro, nalaglag yung regalo ko, visit. Ay, gagi. Nalaglag yung pangregalo natin. <laughs> Inuna-una kasi yung pag-ano. Inuna-una yung pagbablog. And tuloy, nalaglag yung ano natin. Ay. Ano ba ito? Di pa rin natutunaw ang ano, ang snow. Yan pa rin mga loves, oh. Mas snow pa din. Pupuntahan natin ang aking mga friends. So magkikita-kita kami nila Ate M J, nila Senti. Si Jen yung may birthday ngayon mga loves. Napakalamig. Ayan. Yan, papainitin mo natin ang ating ano, ang ating sasakyan. Huh, lamig! Tignan nyo, ilang inches din yung ano. Kita nyo ba yun mga loves, oh. Yun yung sasakyan sa namin truck. Mga ano yan, mga siguro mga ilang inches ba yan? Mga three siguro, three or four, mga ganun. Uh, bukas, pag uh, above freezing, so hopefully matunaw na siya mga loves. Kasi pag pag snow, ayun nga, delikado ang daan. Buti na lang wala tayong pasok. Actually, pinapapasok ko ng Saturday and Sunday. Kaso mga loves, at uh, <laughs> tinanggihan ko kasi sobrang pagod na ako mga loves. Eight days ba naman na sunod-sunod yung duty natin. Tapos papapasukin pa ako ng another two. Sabi ko sa, eh, sa inyo na ang critical pay. <laughs> Wow! Tinanggihan ng grasya. <laughs> Kasi mga loves, isipin mo din yung ano, yung health mo eh, di ba? Kung pasok ka ng pasok, tapos yung yung ano mo naman, yung health mo naman yung maapektuhan is mahirap yung ganun mga loves. Pag kaya ko naman talagang go and go, kasi ako lagi yung inaano nila, yung uh, tinetext nila mga loves pag kailangan talaga ng extra nurse, kasi alam nila na ako yung <laughs> yung ano, yung addict sa extra shift. But anyway, ayan, pumunta na tayo sa sa restaurant. Kakain lang kami mga loves and then uuwi na. Ba- parang ganun lang, celebrate, konting celebration lang ng ano, ng birthday. Muntikan na akong di makaahon <laughs> mga loves. Nagre-reverse ako, ayaw mag-reverse. <laughs> Di sobrang kapal ng ano, sobrang kapal ng snow. <laughs> Ay, nako. Matunaw ka na bukas. Alam niyo dati, mga loves, nung kakarating ko lang dito sa Amerika, syempre excited ako makakita ng snow. Sobrang ano, sobrang excited ako nung, sobrang excited tapos sobrang saya ko nung nakakita ako ng ano mga loves, nung nakakita ko ng snow. Yung first time. Pero after nun mga loves, <laughs> Na-realize ko na hindi pala siya masaya kapag, lalo na pag magda-drive mga loves, hindi siya masaya kasi delikado at saka malamig talaga. Pero kapag first time mo nakakita, ay grabe. Iba yung joy, iba yung, iba yung happiness. <laughs> Kaya wish ko din sana ma-experience ng family ko na makakita at makapaglaro din sa snow mga loves. Hopefully, i-ano natin yan, i-claim natin yan mga loves. Buti na lang nilinis nila to, oh. Ayan. Daan muna tayo sa Walmart mga loves. Bibili ako ng cupcake or cake. Maliit lang mga loves. Para meron naman siyang ano, cake kahit papaano. Walmart! Favorite store ng bayan. <laughs> Ang Walmart! Bibili ako nito mga loves kasi <laughs> isang araw lang yung in tinagal sa amin ng asawa ko. Naubos na namin kaagad. So, kunin natin to. Wala akong cart na kinuha. Ito lang mga loves. So, ito yung mga cakes, mga loves. Ayan, ang dami. So, iniisip ko cupcakes, pero parang mas maganda yung cake talaga ng mga loves. So, meron naman dyan. Meron din dito red velvet. Ayan. Ito, maliit lang siya. Ayan. Unicorn candy. Parang ang ganda nito mga loves, no? Or, meron ding coconut. Or this one, carrot cake. Parang ang sarap din ito. Tulungan nyo nga ako mga loves mag-decide. So, ito na talaga mga loves. Final decision. Pero parang ang sarap din ito. Itong chocolate. <laughs> Flavored icing. Which one? Ito na lang mga loves. This one. Ayan. So, ayan. And kuha ko ng spinach kasi iluluto ko yung... Magluluto ko mamaya mga loves at kailangan ko ng spinach. Ito. Baby spinach. Ayan. Kukuha tayo ng candle. Kandila. Para meron siyang i-blow. Blow na candle. Ayan yung candle na kinuha ko mga loves. Nakalagay. Happy birthday. And that's it. Mag-check out na ako. Let's go and check out. Kasi baka nandun na sila. Feeling ko ako yung nauna mga loves eh, kasi susunduin pa niya si Ate M J. So, ako yung mauuna. Feeling ko. <laughs> Let's go. So, tapos na tayo mga loves. Ito na. Nabili ko na siya. So, punta na tayo sa restaurant. Like, ito yung Walmart mga loves. Yung kakainan namin nandun lang. Yun. <laughs> Tequila. So, nandito na ako mga loves. Wala pa sila. Ako yung nauna. <laughs> Ito yun ang ating gift. Mga loves. Nalaglag yung gift ko kanina. Tumama <laughs> to ano. Nalalaglag siya na naman. Drinks! Wala pa yung aming food.
Magsabi ka lang kung ayaw mo na
How's the birthday, girl?
Oh, sige, bye-bye.
<laughs> Ate M J. Mayora, magay ka naman.
Ha?
Magay ka.
Hello, mabuhay Philippines. I miss you all. Mwah, mwah, mwah.
<laughs> Pagkain namin, chicken on the beach. Thank you, Ate M J.
Si Miss Barney nag-like sa picture.
Ayan. And wings.
Ha?
Can I get some water?
Water?
Thank you. Ayan. Kainan na.
Let's go sing a happy birthday, May.
Ano birthday, Mayor? <laughs>
You need to be included. Okay, ready to sing for Jen.
One, one, two, three, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jen. Happy birthday to you.
Oh, make a wish.
Ooh, make a wish.
Make a wish. Yeah.
Yay! Happy birthday.
Subo.
Unang subo.
Kami na lang magsubo sa'yo.
Ah! <laughs>
Ganun na. Isusubo na lang. Ako na lang magsubo dito. Magsubo.
Ayan si Ate M J. Oh, isubo mo, isubo mo.
Ah.
Isubo. <laughs>
Ah. Ah. Ngumanga ka.
Ngumanga ka.
Ipasok ko. Kailangan ko ipasok.
Ang laki naman pala niyan.
Ah.
<laughs>
What?
Yay. Ang laki naman kasi niyan, Ate M J.
Hindi, maliit.
Maliit lang ba? Oh. Yarn. So, tapos na kaming kumain. Pupunta balik to Walmart. Back to Walmart kasi bibili kami ng ano, pang sled. Maglalaro daw kami nila Ate M J.
Oh, yeah.
Sa snow. <laughs> Dito kami sa, ano to?
Yung jacket mo.
Chesterfield. Ha! Mag-ano kayo mga loves? Anong tawag dyan?
Sliding.
Sledding. <laughs> Pero pang ano to? <laughs> Wala kami nakita pang sled. Ayan lang nakita namin sa Walmart. <laughs> Sa bahala ng mga loves.
Lalagyan ng mga... Wala tayong pang-open.
Ah, ang ganda dito. Tignan niyo mga loves, oh. Apakaganda. Oh, puting-puti. Tignan niyo. Ang dulas na nga. Tingnan mo, oh. Ang dulas na. <laughs> Ang ganda. Ayan na, tatawid na kami ng bundok. <laughs> Ayan na. Ay ko, hala, hala.
Buti na lang nagganito talaga ako.
Oo. Pa pumasok yung...
Ay, naku, pasukan na ng
Dalawa na lang.
Mataas yata ito, M J.
Dalawa tayo ngayon ng dalawa muna tayo.
Ay, ang dulas.
Hindi nga, dalawang.
Ikaw muna, mataas.
Kaya natin dalawa. Take time, take time.
Isa lang.
Ha?
Siguro mag-slide tayo sa yung nag-slide. Mayroon nang nag-slide.
Doon, oh. Oo, malalim yata dyan, oh.
Aroy, huwag ka dyan sa may tubig, oh.
Hala. T M J.
Dito tayo. Patay kayo sa tubig.
Ay, patay. <laughs> Ala, nakatawid na sa Ate M J. Paano ka nakatawid?
Di, huwag kayo magbagsak dyan sa tubig, oh.
Ayun, oh. Pataas na kay mga loves. <laughs> Ang taas! <laughs> Hala, oy!
Uy, sure tayo sa ginagawa natin.
Naiihi ako!
Alam, madulas.
Madulas! Madulas pala siya talaga. <laughs> Hala, ang dulas!
Sinong mauna? Hindi ako mauna dito.
Ang hirap mga loves. Aray ko! <laughs> Ingat out, M J! <laughs> Aya! <laughs> Huwag mo kasi hawakan!
Wala, malapit na. Magtatakbo. Ready?
O, game, game, game.
Ay, di makita, be.
O, sige.
Itulak mo kami.
Ha? Ready?
Ready?
Hindi ka lang saan yung video mo?
Ito.
Ay, camera ko hindi pala nadala.
<laughs> Kasi cellphone mo.
Sakay na kayo. Sakay din kayo.
Hindi ah.
Hindi.
Hindi na kayo magbaba.
O sige, itulak, itulak mo na kami.
O, game.
Okay, ready? One.
May teka lang, teka lang.
<laughs>
Saan yung camera mo?
Ready?
Oh, hold on.
Hindi ko nadala.
Itulak.
Mag-video kami sa inyo.
Ready?
Oh, ready? Pastor dua.
Ah, cellphone.
Okay.
Video kami dahil.
Magbibideo si Jay.
Oh.
Ready?
Yeah, yeah. Two, three.
One, two, three.
Go! Ay, ang bigat niyo naman. One, two, three.
Ayaw naman.
Hindi naman magano.
Kasi yung paa mo, M J, ganun mo.
Ilagay mo yung paa mo dyan, te.
Mali kasi yung sasakyan niyo eh.
Yung paa mo, dapat nasa loob.
Hala.
Ayan, ayan na, ayan na, okay.
Mali kasi yung
One, two, three. One, two, three.
Kailangan natin doon.
Isa lang talaga.
Kailangan doon.
Mauna ka na, ikaw na lang.
Hindi, hindi, hindi. Kailangan natin doon.
Ayaw nga.
Kailangan natin doon sa hill.
Oo, oh, oh, sige, una.
Itulak mo muna. Gumanon ka.
Ayan.
Ge, ge, ge.
Ayun na!
Ge.
Ayun na! Yan na lang.
One, two, three.
Nayet!
Ang bigat niyo naman.
Wait. Napagod na si Sente.
Okay.
O, sige.
Okay. One,
Okay, one, two, three.
Two, three. Ah! One, two, three.
Isahan lang talaga, te.
Uy, maghiram tayo nila. Oh, baka meron sila.
Three. Aray. Aray. Aray ko. Hindi gumana yung ano namin. Yung nabili sa Walmart.
Ay, yung paa na lang. Ganun na lang.
Ha?
Can we borrow sled?
Kidding.
Oo nga, mag-borrow na sana tayo. Ito na lang, sumakay kayo dyan sa
Gawa na tayo ng snow. Ay, hindi. Tayong apat. Magawa na tayo ng snow angel.
Snow Angel.
Let's go tayo. How, how.
<laughs> Two, three.
Two, three, go!
Ang sarap, te! Jen, ikaw naman! Jen, ikaw naman! Kuha na! Tawa talaga may tagatulak.
Alam eh.
Snow Angel.
Ito yung sa akin.
Oh.
Ang my angel.
<laughs> Oh, Angel.
Hello,
Tapos, paano sa sobrang...
Ay, pangit yung angel. Ito ba?
Oh.
Sige, te.
<laughs>
Ganyan ang angel ko.
Para, parang di naman angel yan.
Okay, yung sa'yo, Senti.
<laughs> Oh, si Senti.
Na-picture mo yung angel ko?
Hindi. <laughs> Yan. <laughs> Sakit. Yan, maganda na angel.
Wala, ang ganda yun sa kanya.
Sa kanya maganda.
Okay.
oh, tapos na.
Dapat kasi.
Pick the...
Si Jen naman.
Sana tayo.
Snow Angel. <laughs>
One.
Yeah.
Nag-loading yata yung snow, Jen.
Ang angel nag-loading.
Nag-loading.
Nag-load.
Nagababa ako.
Ayan, mukha naman Snow Angel. Bumababa.
One, two, three. Ah.
Bilis.
Try ko kunin yung mga bata. Balik.
Me, itulak kita, me.
Balik ako.
Sige na, me.
Sige. Oh.
Tulak ko nga sige. One, two, Jen!
Oh, Jen. Baba. <laughs> Jen! Ah! Sarap! Tapos na. Ah. <laughs> Susunod, bili na talaga tayo ng ano, te.
Yung loyal na
Ang dami namin pinag-isapan. Wala kami nabili. Sold out. Uwian na. Tapos na kami mga loves. Sayang wala yung ano.
tunay na ano.
Tunay na. <laughs> Pang, oo.
Sliding, walang tawag mo.
Saya sana, no? Ah!
Parang pwede yata yung, ano, ti, yung salbabida.
Oo.
Pwede yun.
Mada, oh, kasi slippery.
No?
Stop naman kami dito mga loves sa international store. Um, bibili lang kami ng, kasi yung, ba, yung bahay ng friend ko, parang sa likod lang nito <laughs> mga loves. So dahil nandito na rin naman tayo is, um, mamili tayo ng mga kailangan natin sa bahay. Kailangan ko ng lumpia sauce. Eh mga loves, ito yung favorite ko. Sweet and chili. Sweet and chili sauce. Ayan. Wala, ang, ang hindi ko lang gusto dito mga loves is wala silang mga nakakalagay na price. Oh.
Dalawa, dalawa na yung bibilin natin. Ayan. Kuha tayo ng ano mga loves. Yun, dried fish. Meron sinabi. Ito. Ayan. Ito. Dito pala yun. Isa na lang to. Ito mga loves. Ah! Ito yung gusto ko, yung malalaking ganito eh. Oh. Ayan. So, bilhin ko to. Lagay sa ating cart.
Pero kasi ang binibili ko, parang hindi naman yung ganito.
Mga isda. <laughs> Ayan na, kante. Bilan mo ako.
Ako ang bibili? Grabe ka, ha? Ganun ako kayaman. Ilagay ko sa cart ko.
<laughs> Il- ilagay.
Lahat, lahat dito ikaw magbabayad. Ikaw magbabayad.
Yes, te. Tanan, pareha lang yan.
<laughs> Ilagay mo lang dyan.
Lahat, lagay niyo lahat dito sa cart ko. Ang bibigat pa naman ito.
<laughs>
Ito. Ay, parang ano naman itong uso nito.
Iba yan, iba. Oh, <laughs> nguso. Nilagyan mo ako, T M J.
Ha?
Nilagyan mo. Eto.
Lahat dito. Babayaran ko talaga to lahat.
<laughs> Ayan, sa akin, oh.
Oh, sige na. Walang wala. Sa inyo lahat to.
Walay pambili.
Eh, kailangan yun. Ako pa nag, pinagtatyagaan kitang dalhin.
<laughs> Kuha ko na ito.
Bitbitin.
Nakita ko na, te. May tatlo.
Ito, to, to. Kuha ng bangus.
Ayan. Hoy, piliin mo yung malinis na kagaya dito.
Ito, to. Yung linis. Ito.
Kasi, di ba, sabi mo kagabi.
Linis na to. Ayan, oh, tignan mo. Ang dami.
Ala.
Buhay pa, oh.
Ano pala?
No?
Ano? Masarap kayo?
Ha?
Ay, Jay? Ano pa no?
Yun, hindi ko alam. Magkano kaya per, per pounds yan?
M J.
<laughs> Bili tayo ng okra mga loves. Kasi fresh ang okra nila dito. Oh. Re-rep ko na lang siya. Ito na ang ating okra. Okra, okra. Tignan mo, ang cute ng upo nila dito mga loves. Oh. <laughs> Ayan. Ibang gulay. <laughs> Flower man. Ay, mango.
Ang ganda ng
Full of happiness. Bili ka ng mango. Ayan, oh.
Ang ganda ng
Ano yan? Korean ano siya? Tignan niyo mga loves, oh. Korean ice cream. Ice cream ba to? Ay, hindi Japanese. Ayan, oh. <laughs> Flower. Ano kaya lasa nito? Mango. Bili ako. Tikman ko lang.
Ano kaya?
Mm, hindi ko alam eh. Oh, maano ka?
Ano na?
Ayan. Hoy! Ito pala sa akin. Pang soup ngayon. Ang ano namin, pagpunta namin sa bahay ni Jen, lulutuin namin. Saka, lagyan ko na lang ng ano, fish ball. Ewan ba? Ano man pwede ilagay mga loves? Anything seafoods. Fish ball lang. Ito, mga ganito ba mga loves? Ayan o.
Ganyan. Beef meatball. Hala mga loves, may ube pie sila oh. Gusto ko siyang i-try. Siopao chicken bola-bola. Ito ay, hala, meron pala nito Magnolia. Siopao Magnolia. Meron pa ako sa bahay mga loves. Ito yung gusto ko itry. Ube, sweet ube pao. Oh. Meron ba ito sa ano mga loves sa Pinas? Goldilocks siya oh. Ayan ating cart na, so mag-check out na tayo.
Ito walang blanket na.
Dito na po kami sa bahay ni Jen. <laughs> Ayan na po ang trono ni M J. Madam, anong uulamin natin, madam? <laughs> Ang ganda ng ano, view.
Yaya! Yaya! Asa na yung ano, pag-prepare mo nga yung ang dapat i-prepare dito kasi may mga bisita kong dami-dami. <laughs>
<laughs> Ang bongga mo, ha? Tikman natin tong ano.
Hindi. Magto kayo, tingnan nyo ako naman marami.
Ito. Nasaan?
Day, mayroon naman na siya <laughs> number one.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jen and Chloe.
Happy. No, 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 Chloe. Only Jane.
Happy birthday to you.
Make a wish. Yeah, make a wish.
Yay!
<laughs> Yay!
Yeah!
Yay!